Yun mga kasyokoy, nagpalit ako ng flashlight. Bago ng flashlight ko. Hindi na workos. Kaya naglinaw-linaw na ang video natin mga kasyokoy. At itang una nagpakita, kanuping. Ayos ng video natin, malinaw na. At ito pa ang pangalawang tagpo natin, kanuping uli. Nasa ilalim, oops, lumabas. Ayun, sala. Buti na lang at mabilis ako magkasa. Napana ako agad. Muntik ko pang hindi makuha. At hanap na naman tayong papanain. Oops! Ito. Siguraduhin ko na ito. Sisipatin kong maigi. Yun! Sa pool! Gitik! Ang ganda ng tama niya. Kung mga ganyan sana mga tama. Walang kahirap-hirap. At ito. Oops! Naroon! Nasa pinakang ilalim. Yun! Sa pool! Gitik! Maganda ang tama. Sentro doon sa gitikan. Sikip pa yun. Sumampa na ang isda dito sa nilipatan namin. Sana tuloy-tuloy na. At dadaan-daanin ko lang ng langoy. Yun, kanuping uli. Nakatalikod. Pasisiguruhin ko ito. Yun, sa pool, gitik. Ayun at nasintro mga kasyukoy. Kwartang linaw na. Yun. Mas maganda kung may kupa pa niya sa may parting unahan at banatan para mas maganda ang kita. Dito. Yun, kulambutan. Kukunin ko ito mga kasyokoy. Matikim ako ng kulambutan at hindi na ako nakakatikim nito. Yun, sa pool, gitik. Aadubuhin ko ito sa gata para masarap. Lalagyan ko ng sili para malang-halang. Sana madagdagan pa. Oops, wala. Dito sa may parteng unahan. Yun. Talagbago mga kasyukoy. Nasa may butas. Yun, sa pool. Ayun at nakuha natin. Ang kagandahan mga kasyukoy, magandang klase yung isda na nagpapakita. Kaya bawi na tayo sa puhunan, ipapartihan na tayo nito.
At ito pa. Balatan. Daw. Ay, pwede na. 50 pesos. Kukunin ko yan. Dandahan lang. Dito sa may sayap. Yun, ayos. Kulambutan. Nakadalawa na tayo kulambutan. Pwede na yan. Yun, sa pool, gitik. Ay, pwede na yan pang ulam, dalawa. Masarap din itong calamares. Kulambutan. Adobo, calamares ang luto dyan. Masarap. Oops, solid. Lagata ka. Yun, sa pool. Yun, at tinamaan natin mga kasyukoy. At may nakikita pa akong isda sa may parteng unahan. Kasa, at mayroon pa. Yun, sa pool. Thank you Lord, at sunod-sunod na ang isda. Balatan pa. Para mas maganda. Oops, ito. Talagbago. Dalawa mga kasyokoy. Sana madubol ko. Yun, sa pool. Uy, nakatanggal yung isa. Nakalayas. Ando na. Sana maabutan ko. Ando na. Ang bilis. Sana huminto doon sa parteng unahan. Nasaan na kaya yun? Uy, narito. Buti na lang at nagtigil. Pasisiguruhin ko na ito. Sure ball na yan. Yun, sa pool. Ayun, at tinamaan natin mga kasyukoy. Ayos at nakuha ko rin yung dalawa. Di, labas na dyan ng mga nakatago. At dito. Yun. Danggit bahura. Lagataka. Yun, sa pool. Gitik. Ay, kala ko na gitik. Naisahan ako dun ah. Kala ko gitik, hindi pala. Nasaan pa ang mga katago dyan? Pakita na. At dito sa parting burubuhangin na ito. Whoops, wala. Ayun, nandito. Talagbago. Lagataka, yun, sa pool. At mayroon pa. Oops, nandun. Nakahalata. Umalis. Kala siguro yan, hindi ko mapapansin. Pasisiguruhin ko. Ikutan ko dito.
Yun, ay, daplis na naman. Sayang, hindi tinamaan. Hanap na lang tayo panibagong papanain, mga kasyukoy. At ito. Oops. Danggit bahura. Dalawa. Oops, tatlo. Yun, sa pool. Kasa. At meron pa. Nasaan na yun? Ito. Ikutan ko, baka daplisan. Yun, sa pool. Ayos, kwarta linaw na ito. Kasa at mayroon pa. Nasaan na yun? Ito. Ikutan ko uli, baka daplisan uli. Oops. Balik. Ayun, sa pool. Ayun at nakuha natin mga kasyukoy. Tatlo. Kwartang linaw ka. Halos malalapad ng danggit bahura. At hanap na naman tayo panibago. Oops. Punong, pwede na yan. Yun, sa pool, gitik. Dagdag kita pa yan, punong na yan. Di, kahit anong klaseng isda. Ito. Yung may balbas, yung may biguti. Yun, sa pool. Manitis ang tawag dito. Gitik na gitik. At dito tayo sa may parting... Ohoy, ito. Danggit bahura. Yun, sa pool. Ayun na, nakuha natin uli. At mayroon pa. Talagbago, nasa parting unahan. Lagata ka. Yun, sa pool. Ayun, nakuha natin mga kasyukoy. Thank you Lord sa biyaya. Halos magandang klase. Dandahan lang ng langoy. Para yung mga katago, makita ko, yun. Danggit. Lagata ka. Halos ang karamihan ay danggit bahura. Yun, sa pool, dalawa. Kala ko isa lang. Dalawa pala yun mga kasyukoy. Halos malalapad na. Good size na.
At ito, suga, pang-ulam, pwede na yan. Yun, sapul. Hindi ito binibili dito sa amin, kaya pinapang-ulam lang namin ito. Suga ang tawag dito. At ito pa, oops, talagbago. Ang ganda ng sandal niya sa may bato. Sisipatin ko para magitik. Lagata ka yun, sapul, hindi nagitik. Medyo napababa yung tama. At kung medyo napataas, gitik. At ito, uy, pusit. Yun, sapul. Pangkalamares ka. Kakalamarisin ko ito, mga kasyokoy. Masarap itong calamares. At yun, mga kasyokoy, medyo matagal-tagal na yung dive namin. Aahon na rin kami sa bangka. Yun, mga kasyokoy, ayos yung unang baltaw natin. Kwartang linaw na rin ito. Bawi na tayo sa puhunan, may papartihin na. Ma-dive pa kami isang dive. Yun, mga kasyokoy, abang-abang lang. At pag-angkla namin dito sa lilipatan, ma-dive agad kami.
Entero. Di ba ang bato? Pero sa talaga ng dinamita, ano? Oo. Tiyaga-tiyagaan pa.